Mga kamarsi, magandang araw sa inyong lahat. For today's video, ako nga po pala ay mag-aayos ng aking paninda dahil kapag naman talaga po araw-araw tayo nagtitinda ay hindi natin nasasauli sa maayos. So ngayon ay mag-aayos po ako ng aking paninda. Samahan niyo ako, mga kamarsi.
So, ngayon mga kamarsi, ngayon ay magwawalis ako dito sa aking tindahan. Dahil tuwing umaga po ay yan po yung aking everyday routine na nagwawalis sa aking tindahan. So, habang naghihintay po ako ng customer, ayan, nagwawalis ng aking tindahan, nag-aayos ng aking tindahan, yan. Tapos nagdidilig po ako ng aking halaman, pangpa-blooming po ang magdilig ng halaman, charot. <laughs> Pampa-blooming daw po yun, yung magdilig ng halaman, at dahil tayo ay nakakasaya ang ating pakiramdam ng nagdidilig tayo ng halaman sa umaga. So, ngayon, ang ginagawa ko bago ako mag-display ng aking paninda, nagdidilig muna ako ng aking halaman. So, para hindi naman tayo masyadong stress, mga kamarsi, lagi tayong stress sa ating tindahan. Masayang mahirap ang may tindahan. Masaya kasi kumikita ka. Kasi yun, mahirap lang talaga pag maraming kalat, maraming ano, yun, marami kang gagawin.
Tapos mga kamarsi, syempre may anak tayo na aasikasuhin natin sa umaga. Ayan, kaya tayo ay nagmamadali maglinis din sa ating tindahan at saka mag-ayos sa ating tindahan kung ano yung nagulo natin sa araw-araw. So, yun, mag-aasikaso pa tayo sa mga estudyante. So, ngayon ay laging rush hour ang ating gagawin. So, minsan ako sa gabi mga kamarsi ay nag-aayos na rin ako para less na rin ang gawain sa umaga. Minsan pag ako hindi masyadong pagod sa hapon or sa gabi. Kasi mga kamarsi, ang bukas ko ng tindahan ko ay 6 a.m. to 10 p.m. Nagtsatsaga po ako kasi yun yung oras ng mas maraming customer yung gabi na po. So ngayon mga kamarsi, talagang sipag at tiyaga lang tayo sa ating tindahan. Talagang tiyaga lang talaga tayo sa ating tindahan kasi nga kung hindi tayo matyaga, wala tayong benta. So ngayon mga kamarsi, mag-ayos lang ako ng aking mga nagulo nung gabi, yung mga ginulo-gulo ko yan. Kasi pag kumuha po ako, ayan, hindi ko po nasasauli sa dati. Kaya para mas maganda uling tingnan uli sa mga customer, di ayusin natin uli sa umaga. So ayan, samahan niyo ako mga kamarsi mag-ayos ng aking paninda.
So ayan mga kamarsi, tapos na akong mag-ayos ng aking tindahan at maglinis. So ngayon, kamarsi, huwag niyo pong kalimutan na mag-like at mag-subscribe. Thank you for watching. God bless po.
So ayan mga kamarsi, tapos na ako mag-ayos ng aking tindahan. Ayan ang aking tindahan ngayon, malinis na at maayos na. So ayan mga kamarsi, thank you for watching. God bless.